Ito na nga, magandang magandang araw mga banateros at update lamang po. Marami po sa inyo nagtatanong kung uh, totoo po ba na nahuli na, sumuko ba, ano ba talaga ang katotohanan sa gitna ng mga nangyayari ngayong oras na to. Ngayon po ay September eight, alas uh, seven forty-three. So kanina nga ho nagpost si Abalos na sumuko na daw si Pastor Quiboloy. Hindi po totoo yon. Ang totoo po niyan ay uh, hindi po sumuko sa P N P kasi pinalalabas nila na nahuli daw or kung ano-ano man ang sinasabi nila. Hindi po nahuli ng P N P, hindi po sumuko sa P N P. Ito po yung sumuko sa A F P, sa sundalo. Okay? Particular na sa I S A P. Okay? So ito po, ah, linawin natin. Ang I S A P po kasi, pag nagtrabaho yan, tahimik yan. Sa kanila sumuko si Pastor Quiboloy at sila po ay uh, is, isosurrender po nila sa kapulisan bilang uh, ukautusan ng korte. Kasi tandaan po natin, ang mga sundalo ay hindi ho pwedeng makialam sa, sa pagdating ho sa mga korte-korte. Eh dapat po nag-i-implement yan ang pulis, ang P N P.